Hello mga kachabi, good morning. So ayan, mayroon tayong ano, 10 minutes lang pala to. Maligo na ako. Meron tayong mga bag. May mga bag ako nakukuha ba? Kasi itong ano, mga bag na to, itatapon na nila. Nakikita ko kasi ito sa ano, sa plastic. Naglinis kasi itong mga dalaga dito sa taas. So ngayon, nakita ko nung nakaraang araw na may bag. Akala ko ibibigay doon sa kabila. So ngayon, tapon nila. Eh, sabi ni madam dito sa taas, itatapon daw namin yung basura. Hindi pala tapon. Sabi ko sa ano, kasama ko sa Nepal na merong bag yun. Sabi niya, kinuha na daw niya. Kinuha na daw niya, sabi niya ganun. Isa lang daw. Tapos sabi ng madam sa taas na wala na daw laman sa loob, mga basura na daw. Tapos ngayon, kagabi, mga alas 12 yata yun, tiningnan ko yung basura. May nakita ako ng isang bag. Tapos, naghukay ako ng naghukay. So, ayun. Meron ako nakita maraming bag. Ano siya, yung tawag nito, mga black ba? Oh, yan oh. Ang gaganda pa, di ba? Oh. Mga gamit pa natin. Oh, ang gaganda. Itatapon na ni, ano, itatapon na nila sa mga dalaga niya ba? So, ayan, oh. Tingnan mo. Di ba magamit pa, ipakargo natin to, oh. Dagdag sa kargo. Mga gamit natin. Ayan. Ang gaganda. Tingnan nyo. Tapos ang dami. Tapos ngayon, ito naman kasama ko sa Nepal. Sinabi ko kagabi. Oh, di ba? Marami, oh, di ba? Na, umakyat ako dito alas 12. Hinihingal ako. Sabi ko, oh, tingnan mo, oh, di ba? Sabi ko sa'yo, mayroon. Tapos tumawa siya. Oh, marami akong nakuha. Oh, ayan, oh. Ayan. Pupunasan ko lang to. Ayan, oh. Pupunasan ko lang to. Ayan, may puti, oh. Ayan, may puti. Punasan ko lang yan para ano siya. Kintab. Magagamit to. Magagamit to sa mga ano, mga pamangkin ko. Ayan, oh. Tapos yung ano, yung Nepal, hindi kasi nagkukay kasi yung sa taas is basura. Basura na siya. Tapos sa ilalim ng mga bag. Tapos tingnan yung mga zipper niya, oh. Oh, yung mga ano. O, diba ang gaganda? Tsaka ito pa, oh, meron pa, oh, ayan, oh. Oh, yan. Pinunasan ko siya. Kasi sobrang ano, maalikabok. Oh, at saka may strap pa, oh, kumpleto pa, oh. Yan, punasan lang natin yan. Tsaka meron ito, sa blue. Ang gaganda pa. Ayan, oh, ang gaganda pa. Ayan, hinukay ko sa basura. O, itatapon na nila. O, diba? O, diba? <laughs> Bumili ako ng bag nung nakaraang araw. Ng tagwa 1 real. Ayan, oh. Ang ganda pa, oh, diba? Oh, may ano lang siya konti, oh. Pero magagamit pa to siya. Oh, diba? Pupunasan lang natin to. Tsaka ito, meron pa dito, oh.
Ayan, oh, ayan. Ang cute. Grabe, oh. Di ba? Di ba yung mga ukay-ukay sa atin ganito siya? Oh. Ayan, mabilis lang tong video kasi ano, 10 minutes na mag 11, mag 10:50 na maliligo na ako, oh, di ba, oh. Oh, ang gaganda niya, oh. Ayan, oh. Yung pang-lock niya, tingnan, oh. Okay pa din yung lock niya, oh, di ba? Oh. Oh, oh. Ay, sus. Ang gaganda pa, oh, di ba, oh. Oh. Mm. Ah, hindi na masyado malak pala to. Ah, hindi, tingnan natin. Ah, paglalak, tapos i-close lang siya. Ah, hindi na talaga siya malak. Mm. Pero okay pa to siya, oh. Okay pa. Yung lock lang pala problema nito. At saka ito, meron pa, oh. Ayan. Meron pa, oh. Mm. Meron pa, oh. Koji, Koji. Aba, may ano na pala siya, oh. Mm. Parang siguro masisira na ito. Ibibigay ko to sa Nepal. Ayan. At saka ang dumi-dumi na pala dito sa loob. Ibigay ko to sa kanya. Kanya na yan. <laughs> Hindi siya nag-ano sa akin eh. Hindi siya tumulong sa akin na naghukay kagabi. Oo, ayan. Ito. Ito gusto-gusto ko din kasi ano pa siya. Ito pa, oh, ito. Kumpleto pa siya ba? Matibay ito siya. Labhan lang. Ito. Labhan lang to siya. Oh, oh, ayan. Labhan lang to siya. O, di ba? Oh. Gamit pa natin to. Mm. At saka, matibay siya. Matibay, oh. Matibay niya. Mm. Kasi itatapon to, di ba? Ito lang yung mga ito yung mga binibenta nila na ano, mga ukay-ukay sa Pinas, o di ba? Kaso lang, puro black lang talaga, puro black. So, ayan, nagtingin ako sa time. 5 minutes na lang, Diyos ko. Maliligo na ako. Ayan. O, di ba? Tapos, meron pa, oh, mayroon pa. Meron pa, oh, maliliit. Ah, kaso lang, yung mga ano niya dito, oh, ayan, oh. Ayan. Nagsisiling ba ako? Nag-buy siling siguro yata ako eh. <laughs> Nag-buy and sell yata ako. Pero hindi, pinakita ko lang sa inyo ba kasi tinapon na nila kagabi. Pero, okay pa yung mga zipper niya. Okay pa, oh. Okay pa yung zipper niya. Ayan, okay pa siya. Ito lang, oh, yung mga ano. Pero, ito yung mga binibenta sa ano, yung Pinas. <laughs> Yung mga ukay-ukay. <laughs> Pwede na ito yung ano na lang, 50-50. 50 <laughs> pesos lang to, 50 pesos. Ayan. Oh, may extra pa naman siya, oh. Ang gaganda na, di ba? At saka ito pa, oh. Ito pa, meron pa siya. Ewan ko kasi may strap siya, oh. Baka siguro sira na. Siguro sira na to siya. Ano, tignan natin. Ah, sira na siya. Sira na siya ito. Wala siyang ano, wala siyang paglalagyan ng ganito, oh. Dito.
Ang gaganda sana yung strap niya, oh. Oh. Kaso lang, wala siyang ganito ba ito. Wala siya dito sa kabila. Pero tingnan natin. Ayan, oh. Pero ang gaganda pa. Ang gaganda pa, oh. Ang zipper, oh. Okay pa yung zipper niya. At saka, ano ba, balat ng, basta makinis pa yung balat ng ano, oh, ng bag niya. Bigay natin to sa Nepal. Siya na bahala mag-assemble. Kanya na yan. Bahala siya dyan. <laughs> At saka ito, meron pa. Ito, meron pa siya. Ah, mayroon ano, may sira konti. Ayan, oh. Yung sa skin niya. Sa balat niya, ayan. Pero sa loob, okay pa siya. Ayan, oh, okay pa. Oh, oh, ayan. Oh, 150 lang to, 150 lang. Oh, bibigay ko sa inyo ito, 150. <laughs> Pero ang gaganda pa man. Tingnan natin kung malak pa ba siya. Ah, malak pa siya. Ang ganda. Wala, ang ganda niya. Ayan, oh. Ah, puro black, halos black. Pero mga gamit pa natin ito, pwede pa to. At saka ito guys, oh, mayroong backpack. Ayan. <laughs> Nagbabayin sila ako. 150. 150 lang ito, 150. Ang gaganda pa, labahan ko lang. Oh, ayan, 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 ayan. Ang gaganda pa talaga. Chinik ko to kagabi. Labhan ko ito. Pwede ko to gagamitin mag-travel. Ayan, oh, oh. Ayan, ang gaganda pa niya. Oh, lalabhan ko lang to. Ayan. Okay pa yung zipper niya. Okay pa lahat. So, ayan. So, yan lang muna guys. Thank you for watching and don't forget to like, subscribe to my YouTube channel and bye-bye. Maligo na ako.